So nakarating na kami guys. Good morning guys. Hi guys, welcome back to my channel. This is your vlogger friend Markee. Kasama ko si Eric ngayon guys. Nag-aya sa akin, nag-aya siya kahapon ng three ano, P M?
three P M.
three P M. Tapos ako tulog kasi ako hanggang mga seven P M na. First time pala namin dito guys. Tapos pagdating <laughs> namin, ito, merong sumalubog si kuya na mayroon kasi siyang mga transient house na ino-offer. Ayan. So ayun na nga guys, kahapon, kagab ka, ano, alas siyete, paggising ko, nabasa ko yung chat niya na mag, mag-Baguio. <laughs> Tapos agad-agad pala magka twelve, biyahe agad kami. Grabe siya. Oh. Minsan lang ito mag-aya kaya go agad. Si Dam naman hindi nakasama kasi nasa Laguna, no?
Nasa mm.
Meron siyang lakad. Naghahanap kami ng mga tutuluyan kasi magstay kami ng one night. So ito daw pala guys yung one eight. Oh. Meron kang kitchen kung gusto mo magluto. one hundred difference lang naman dun sa ano. So walang kitchen. So ito yung C R. Ang ganda.
Ano yan?
Mm, lawak nga. So ito yung one seven.
Ah, yes, sir.
Tapos good for ilang persons?
Good for two person.
Ah, two lang din.
Naman.
Mm-hmm. So, ang pinili namin guys ay ang one eight. Yung one seven yung kanina. Yung bago nito, yung walang kitchen. So, yung may kitchen yung pinili namin. Kaya one eight. Tapos, nagbigay lang kami kay kuya ng one hundred. Tapos, yung service na van, one hundred din. So, mas malapit to sa Burnham Park. Pwede nyo nang lakarin mga five to ten minutes. Naninibago ako mag-vlog guys kasi it's been a while since I vlogged. Okay. There you go. So, umalis nga pala kami dun sa ano, sa Cubao ng twelve thirty-eight, saktong twelve thirty-eight, umalis yung bus. Tapos, nung tiningnan ko sa Google, akala ko, ano, seven hours. Nakalagay kasi seven hours plus. Tapos akala ko nung dumating mga five A M, akala ko stop over lang yun. Ano na pala?
Connect na tayo
Baguio na pala. <laughs> Ang bilis. So, yun pala dahil express yung sinakyan namin. Kaya mabilis siya. So, samahan nyo kami sa aming mga gala-gala right now. Kami maglalakad-lakad lang doon sa ano. Pero ang pupuntahan lang namin is yung, anong pupuntahan natin?
Ano?
Burnham Park.
Burn Farm.
Tapos, um, S M. Tapos yung strawberry, di ba? Pupuntahan natin farm.
Strawberry Farm.
Oo. Magpa-farm kami, mag, ano kami, picking kami ng strawberry. At ipapasalubong na din namin. <laughs> Alright. Ay, may utos pala sa akin yung friend ko.
So, ito.
Si Cristel at bumili dapat ng,
Ayan. Ay, nakakonect na ba? Ayun, nakakonect na ako.
papabili siya ng cream puff pala. Cream puff. Tsaka ubi cheese bar. Okay. Itatry ko din yun kasi baka mga naman masarap at nagpapabili siya. So dito yung nirerentahan namin guys. Yan, sa baba. Tapos dun naman yung papuntang Burnham. Lalakarin lang dyan. So for the lakad na kami papunta dun. Hanap kami ng kakainan namin. Tignan nyo guys yung nilalakad namin. Nasa Korea na kami guys. Annyeonghaseyo. Kain muna kami guys. Ayan ang aming kinukuha na kainin.
Mainit na taho! Try namin guys ang strawberry taho na sikat dito. Ayan na. Ito na nga. The moment of truth. Charot. Ay, ay. Sarap. Dito kami sa Burnham Park. Si Eric ang magpipicture. Dito ako magpicture, Rick. So, pupunta na kami guys ng strawberry farm. So, andito na nga kami guys. Yun lang guys. Yun lang talaga. Yung shoes. Puro putek oh. Wala bang nare-rent na boots? Mm. Off season na daw pala pag tag-ulan. So wala na pala talaga. Strawberry.
two fifty, to dalawa two fifty.
Free taste guys. Sarap ng mani nila guys oh. Ang daming la- laso na. Anong tawag yan? Bawang. So next stop na namin ay S M. Tapos dun sa mga Igorot na ano, costume. eight forty-four pa lang pala.
So nagpicture-picture din kami dito guys, oh. Sa may, saan ba yun? Ayan. Tara. Kasi Eric.
Ganda, para tayong nasa ano talaga, no? Ibang bansa.
Tuwang-tuwa siya sa picture niya. <laughs> Amazing yung simbahan nila dito guys, oh. Mataas. Ang ganda rin dito na part. Finally! Tapos ang maraming oras na lakaran. Minutes lang pala. So, dito kami guys kakain sa... Ay, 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 sorry. Sa Mang Inasal kami kakain guys. Maganda dito sa labas kumain kasi malamig. Um,
Di ba,
ha?
mayroon pa sa yung ano, ano pangalan mo?
Oo, mamaya pa yun. Yung crema de leche. Awan. Yan na guys. Tara. Tara, Rick. Lo! <laughs> Nadudulas, dumudulas. Meron sila ditong ano, pond. Tingnan nyo guys. Sa loob. Ako, i-video mo rin ako. Spirit house daw guys. Yan. Yung pinaka-view deck guys. And there is the view. Sige.
So, nagsiuwi na muna kami guys. It's two P M guys. Pagod na kami guys. <laughs> So, magtutulog muna kami. Tapos, mamayang eight P M ang night market mag-o-open. So, magigising na lang kami ng eight P M. Kasi open siya hanggang alas dos. So, pahinga muna.
Six and a half hours later.
Hi guys. So, nakaligo na ako. It's already seven thirty-five P M At si Eric ay naliligo na din. Kami ay pupunta na ng night market. Hindi ako nakatulog na maayos kasi sumasakit yung tiyan ko. Kung ano-ano kasing kinain ko. <laughs> So, bihis lang kami. And then, maglakad-lakad na kami dun sa ano. Tapos, bili ng pagkain doon kung anong makain. Binalot-balot ko lang yung buhok ko kasi basa. So, ang suot ko ay same na pants bumaba. Tapos, palit lang ako ng damit. Natin ito eh. Sobrang lamig kasi dito guys. Wala nga aircon yung room eh, pero sobrang lamig pa din. So, kailangan talaga mag-jacket sa labas. Bumalik ulit. Ganito ulit. Tapos sa face ko ay gumamit lamang ako ni Tay. Kaya medyo maliwalas ang ating face. May Korean tone-up effect tayo for today's video. Yung hair lugay lang ganyan. Lagay lang din ako ng wax sa buhok para hindi siya masyadong magaslaw. Magstay lang yung buhok namin. Lalo na sa bangs na part.
Outfit check. <laughs> Charis.
So ito nga pala yung ano namin guys, lobby.
Ha?
Yung lobby natin.
Grabing S M guys. Oh. Sobrang ano, umiilaw talaga. Nagfa-fog. So ito na yun guys. Night market. Try na natin guys. Ang sarap. Sarap din kasi yung strawberries nila dito. So ito try na ni Eric.
Tatry na yung grilled balot.
Taste test. Ito rin yung akin guys. Ano man, masar marasa.
Marasa. Wa
Yung sabaw, ano, higupa na yung sabaw.
May piso ba ito? Waray, di ba?
Meron yan.
Waray.
Meron.
No, Diyos ko. Diyos ko. <laughs>
<laughs> May piso siya, ayan o. Sisiw ba guys?
May piso.
<laughs> Ano masasabi mo? Mm. Sarap naman siya.
Sarap ng gulay.
Mm-mm. Itlog. <laughs>
Gulay lang ba?
Mm, okay lang, may flavor lang din talaga siya. So, ganito lang siya dito guys. So, uwi na kami guys. Kami mag-e-evictus na papunta sa Lireo. <laughs> So, tayo na rin. O, diba na guys? Ang bilis-bilis namin. Oras ngayon ay twelve eighteen na guys.
Ay, siya.
Kita ba?
May water pa ako dito, tayo.
Mag-order na lang muna kami ng Grab. Dahil wala, nagugutom na ulit ako.
Ano sa loob ay ano?
Hi guys! So, umorder po ako ng Food Panda sa Yellow Cab.
Yung pangmayaman. Pangmayaman.
Dahil ako'y nagugutom na.
Meron pala ditong ano guys, Food Panda at saka Grab, kaya pag nagutom kayo sa madaling araw, pwede kayong kumain. Mag-order lang. We have the, the yellow cab na pizza. Tapos, Charlie Chan. Charlie Chan na ano sa pansit nila, kakaiba. Masarap to. Paborito ko to dyan eh. Ayan guys, so Charlie Chan. Kaya makakain pa ba? Tapos chicken guys. So,
So, nakagwapo si Nagapo na sa iya kay Kuya.
video. Ayan.
Twelve seconds later.
So for the nood ng vlog, nakakamiss din kasi itong ano, <laughs> si Tony ano. For the watch kami ng vlog. Lumabas kanina ulit kasi yan sa akin sa ano, YouTube, kaya
Hey guys, welcome back to my channel. This is Markee again. I'm your boyfriend.
pinanood ko ulit.
Today guys, punta kami ng ano, uh, Sambawan.
Nakakatuwa kasi, reminiscent.
Samahan niyo.
Good morning guys! Alas diyes na, mag-check out na. Maganda sa mga gantong transient guys kasi anytime ka, kahit maaga ka mag-check-in, eleven pa rin the next day ang check-out mo. Tapos yung tip pala dito guys is pag mag one night kayo dito na staycation, biyahe kayo ng alas dose sa Cubao. Tapos dumating kami mga five. Nandito na agad kami. Kaya we had ano the whole day to ikot-ikot dito sa Baguio. Pagdating nyo din pala, kagaya ng ginawa namin, meron namang tao dyan sa ano sa labas. Although medyo siguro mas mahal dahil may ano, may taong nag-assist na mabigyan kayo or ma- makapagkuha agad kayo ng, ng room. At least hindi na kayo mahahassle kagaya ng ginawa namin. Diretso na agad kami ano, check-in. Talagang nasulit yung oras namin. Actually, natapos namin yung mga pinangpunta namin, pinanggala-gala namin, mga siguro about one. Tapos umuwi kami dito, nagtulog muna kami, natulog muna. Tapos pagka eight, pumunta kami ng market, uh, night market. Tapos yun, sulit yung araw, kaya sulit yung gastos. At ibibigay ko, ilalagay ko dito ang breakdown ng aming nagastos. So ayan nga pala guys, ang daan namin. Pataas. Highway na agad yan. Tapos, ito naman yung diyan kami nag-rent.
Victoria's guys. So we're going in. Tara. Let's go. Pasok na rin. Let's go. Ayan guys. Ito yung akin, ito kay Eric. Grabe ang sarap dito guys, maglakad-lakad. Kasi yung pag gumanyan ka, oh, yung hangin, ang lamig. Nahanap namin yung market. Ito na pala yun, oh. Ewan ko kung ito na yun dito. <laughs> Kaya ate ako nakabili ng, ang tawag dito? Kerias Ube Cheesecake. So, bumili ako ng itong strawberry, isang ganyan guys. This is for my friend and sa akin din isa. Nag-vlog si Eric. So, for the go na kami. Uwi na kami guys. Dumadami ng gastos. So, ita itatry na namin guys. Yung choco. Ibuksan mo rin. Ayun siya guys. Okay, kuha ka Rick. Try namin guys.
Mm. Ah. Actually, masarap. Sabi kasi sa TikTok, hindi masarap.
Sabi nila.
Sa TikTok. Mm. Sarap naman siya.
Wala lang tayong tissue.
Mm. Mm. Masarap siya.